Hello! Kararating ko lang mula sa nangungumpra po ako ng mga paninda. Kasama ko yung anak ko. Siya yung aking driver. And dumating na pala guys yung aking mga order na borosilicate na glasses. Baon na ng mga bata. Pero ito, hindi na naman ako nagtatrabaho. So, sa akin ito. Kasi nga, 3 sets itong, ano, 3 in 1. Isang set. Tapos, meron din akong tatlong ganito. Kasi tatlo po yung students ko. Eh, para sa asawa ko, and ito, maliit para sa akin. Meron siyang libreng bag, guys. So, sabay na dumating yung aking order at ako. So, nakapag, ano lang ako, kumumpra lang ako ng mga konti. Ang pinakumpra ko talaga is itong bigas na tigpa 5 kilos para meron na akong tinda na tigpa 5 kilos na bigas. Ang mahal na talaga ng bigas, no? Ang dami kong mga basura dito. Grabe yung aking mga ano, <laughs> mga basura ng aking mga items na glass. Alam nyo, talagang love na love ko talaga maganito. <laughs> Para siyang therapy. Bubble wrap. Ew. Para akong bumabalik sa pagiging bata. <laughs> Tama na nga yan. <laughs> So, meron na akong limang ganito na binili. So, iba-ibang klase, may ivory. And meron din akong mga biscuits dito. And yung iba, toothbrush. Ayan, oh. Bumili ako ng ganito. Yung mga may mga jars kasi kailangan ko ng mga jars dito kasi nga nung bago pa lang ako nagtitinda, ay bago pa naman ako. Kinain ng mga ano, ng langgam yung mga candies. Pampaano, pampapudpud ng ipin. Wala naman akong ibang customers dito, kundi ito lang. Mga dalawang kapitbahay ko. Wala lang, para lang may mapaglibangan ako ng konti, na hindi ako naboboring dito sa bahay.
Kahapon, hindi ako nagbibideo kasi nga, nandun ako sa garden. Sinira ko yung kulungan ng manok namin na isa. Kasi nga, wala na kaming manok. So, sinira ko kasi ang daming anay guys na umakyat dun sa kisame ng aming bahay. And yung mga anay nanggagaling doon sa mga nagawa ng asawa ko na kulungan ng manok. Mga kahoy kasi yun. Pero talaga dito sa amin, talaga ang daming anay. Mabibwisit ka talaga sa anay. Ang bilis nilang umakyat. And hindi pa naman makikita kasi nga may kisame itong bahay namin. Ayun, oh. Meron siyang kisame. Ay, naku, ang hirap kaya. So, bukas, walang trabaho yung asawa ko. Subukan nilang akyatin doon. Sana nga hindi pa malaki yung damage ng anay. Meron din akong Hansel. <laughs> Pinapakita yung mga paninda. So, bumili rin ako ng pinaka <laughs> talagang naano ako dito sa aking mga bisyo. <laughs> Tagilid yung aking camera. Ito, oh, gusto ko talagang matutunan kung paano magluto ng yung bang hot cake na nakasanayan namin nung maliit pa kami. So, search na search ako sa mga vlogs ng ibang tao. Ita-try kong magluto ng hot cake na yung soft lang siya. Hindi siya yung soft na fluffy. Yung medyo makunat siya and soft. Yun yung gusto ko. Yung talagang dati-dati pang mga hot cakes. Yung mga street hot cakes lang. Iba kasi yung mga formula ng iba eh. So, hindi ko nagustuhan yung wala palang egg yung iba. Yung mga itininda sa street, wala palang egg, kaya ganun. Parang harina lang siya and konting asukal. Ganun lang. Oh my God. Clean up daw, sabi niya. Okay. So, nag-slow down ang aking phone. Kailangan kong i-clean up kasi sabi niya, kailangan ko daw mag-clean up. So, wawalisan ko muna yung aking <laughs> ano, storage. Kasi nga, madumi na daw. Charot. Ay, nako. So, tapos na ako kumain. And kailangan ko lang na katagal naman kumain ng aking Junakesh.
Katagal mo kasi talaga eh, matapos kumain eh. Ayan na. Oh, nanghingi na ng pagkain. Tignan mo. Meron akong binili ganito.
Libre.
Ha? Oh, tingnan mo.
Huwag ba palit nga itong may libre?
Libre naman.
Asa man?
Ito sa ako, anak kong gisod.
Asa man?
Hanap na naman ng libre niya. Mga libreng juice, ganyan.
Asa man, ma?
Nadi has kwarto. So, ito lang muna guys kasi mag-arrange pa ako ng aking mga kalat dito. Ang daming kalat, ano? Ah, ayan, kalat, ang kalat, makalat. Talagang makalat dyan.
Ama, asa ma?
Ah? Ayaw, kat-kat inday. Another morning. So, today is Saturday. Umakyat po sa kisame ang aking asawa at aking bunso para i-check yung anay sa itaas ng kisame. <laughs> Are you done?
Wata.
Hala. Nyasa, nyasa.
Ayaw lang. Tumo. Dito.
Ang ibang gamit namin nasa kisame. Hala, ibutang inday, dali inday. Hala, mabundak na ron. Sige, ibutang ubos. Ubos dayon diha.
Ay, ice cream maker.
Ice, ice, kuan, ice, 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 ice shaver.
Ice cream, ice cream ko. I want to be
Unsa man na?
Oh. Pagdali so.
Marami kaming gamit sa itaas ng kisame.
Wow!
Dali aso.
And the fruit cake.
Ah!
Napauna, pasag binakitaan, ma.
Sa man na? Flashlight? Wala na, wala na nak.
Oo.
Mana? Daghan di ay kayo?
Water, water.
Oh my God.
Gilukop tanan.
Yeah.
Makakatag na dito maayo pa?
It's a prank.
Ay, sa prank. Kuyawan lang kami mo ha. Nya ang di ari dai sa may boarding house.
Gawas to.
Nya na, nya na. Sa may boarding house day pa?
Ice cream.
Ha? O, bangko. <laughs> And they are done. Ah, ato ka boarding house?
May kahoy na yun.
Check kasan ni ng. No, naa sa iyang kuan oh. Iyang kani ba? Sani pa? O sani? Oh, nag kuan. Katkaton siguro ni dito ibubos ato pa. Kuhaan ng kuan pa.
Kahoy no?
Kadak kong damage. Naa pa? Napay sud? Napay mga sud pa?
Kaon na jud nila diri ay.
Nagkahoy bis.
Yung anak ko.
Ba,
Po ang likod na aming boarding.
kaon na jud nila. Padung sila dito.
Nana kay oil diha na? <laughs> Ha? Ah,
Nagkahoy na niya.
Isa ha.
Ma, after 500 years of working, I have now a fish.
Ah, <laughs> Fish at the top of the atop.
Maguwang pa man ako no?
Ah. Na imong mga tabanog oh.
Dito din nagbuhat ani ma.
Oh, ay hinatag raman na. Dragon fruit sa silingan. Oh. Yeah.
Dire?
Kani-kani na yung sinina ni Suki.
Anay.
Kaya mapiksa na, huwag gamit ko buwil.
Ko isa na daan ng kuan pa, iyahang mga agi.
Wala naman.
So, okay, sagot-sagot na yung mga kapil so. Ngita ni kay wala nag-ilo. Ikaw ha. Wala na sa pangita na to.
Very big damage.
Utang, lagi dire naman to.